Another day, another blessings na sad ang naabot mga ka-Choy Pax. By the way, signature moves ata.
So good day mga Choy Pax. So karon mga Choy Pax, thanks kay ta mga Choy Pax kay nanganak ni si Melquin. So buntag siya nanganak Choy. Then tara yung anak Choy, matik Choy ato na gitrapuhan Choy.
Samtang atong gitrapuhan diya mga Choy Pax, ang mama si Mama Pig diya nagsige pug tan-aw mga Choy, sus ginana ginako kapilangga imong anak Mama Pig.
Ato trapuhan Choy. Okay. Ato Choy.
So kana mga Choy, ah, grabe matik na Choy, gamitan din nato nagmikos-mikos diha, ah, pahiran din nato naglana Choy.
Yan.
Kumbaga matik Choy ba para nindot kayo ang ilang panit Choy ba, ang ilang balhibo, ana Choy, nana kasinaw Choy. Ah, mao na sekreto sa dako mga Choy Pax, automatic na nya paimnon sa ginato na sila vitamin sa mga Choy. Para kusog kayo mo supsop mga ka Choy Pax nya, ah, para sa sa ginawa Choy, ah, para lig-on kanilang immune system. <laughs> Inana ta mga Choy Pax, ah, ato rin ang gidrapan diha. Mm, matik na mga Choy Pax, unsay dugaya na to. Ah, flex din ako ni Choy mintras buhi pa.
Choy.
<laughs> Lisod na Choy.
Tara Choy.
Mm, tanawa Choy, unang gawas Choy, gatik.
First niya nga kuan Choy pagawas Choy, mao ni Choy.
Mm.
Part taas yang puso Choy para dili magsigagas ang dugo Choy.
Ah, para dili sad siya magkuan Choy, para secure sad nga dili magsigagas ang dugo Choy.
Matik na Choy.
Automatic bugkuson din natin yung puso Choy, pero after sa pagbutang na ako mga Choy Pax, automatic ato na ginong hapupapuhab si Mama Pig mga Choy, para matik na, para kanang dili sad siya ma-stress Choy ba.
Tara mga Choy Pax, ato ni butang diri mga Choy.
Kumbaga nata sa iyang kilid nga moabag sa iya Choy. So inana ta magpaanak mga Choy Pax atong atpungan no, samtang nagpahid-pahid ta matik ning anak dayon Choy. Sus. Ikaduha Choy, matik Choy, goods kayo color Choy, mm, buwaw-buwaw ba. Sus, inana kita Choy. Sus. Ana din after na na Choy, automatic na ato na nang abutang abutangan din natog oil Choy. Ah, lanar gud sa lubi Choy, atong gibid pahiran Choy. Ah, mao na signature move sa nako Choy. Ah, inana ta Choy, after na to na gidrapan na sa nato Choy, automatic drapan gyud na nato unsay dugayan para lig-on og immune system ba. Inana ta mga Choy Pax.
Ito mga Choy Pax, matik na.
Oh, tara, flex na ako mga Choy. Sus, samtang nagpahid-pahid ko na Choy, niug nganak na sad Choy. Ah, biliba na ko ni Mama Pig, ay kukugihan kay kay mo palusot ba. Ah, matik na kita sa napaspas sa kita ni Abiba diha mga Choy. Sus, goods kay color ba ya. Medyo nindot kay nagpangitaong anayunon ba. Ah, basig affordable na kay ni Choy, basig kamo nakawiyon mo ani, ah, visit lang niya mo ani. Ah, by the way ka, follow sa ko sa inyo ang page ah, para batik na, para always mo nakamonitor sa ko. Ah, mm, nga na ta labi na sa itong mga viewers da, salute sa inyo ha. Tungod ninyo ah, nakakwarta tagamay. <laughs> Inana ta mga Choy Pax, ah, di na ako to malikalimtan Choy. Mm. Ah, samtang nagwara-wara ta diha Choy. Ah, nice signature A sa ta A. Sus, grabe Choy, kugihan gid kay mo palusot si Mama Pig, pero need gini siya ah, kuan Choy, kung gabay Choy ba. Inana Choy para di ma-stress si Mama Pig. Ah, inana tag style Choy.
Di mas stress si Mama Pig ba. Mo na style nako choy kay ha, para wa ta kibaw choy. Ubay-ubay din mo gawas choy. Pero nabalaka jud ni mga choy pax kay nagian mo ni siya linog gud nya na stress ba. Ah, nangaratol sila to paglinog ako sug mga choy pax atong six point nine magnitude ba. Kuyawan na lagi na ako ato. Saon man anamtay hayop, ah, problema ko pero no worries ata kay nitira lang gyapon tag mga calcium sa atong alaga sad. Ah, di nato patalimtan mga choy pax, tirahan gyud nato na sila pang immune system sa atong mga alaga. Mm. Inana choy, dayon flex na to gamay. Ah, matik na bugkusan ni nato ilang pusod para di mag-agas ang dugo sad. Mm, flex gamay mga choy pax. Mm. Sus, tara choy, hapod hapyod na sad ko diha choy. Inana ko magpaanak mga choy pax. Pilanggao na to tong mga alaga. Mm. Tara, sus, color coding na sad choy. Ah, matik na gitan-aw nako basta bayiha baya. Check na to ang tutoy bi kung ang goods ba kay anayon. Murag feel na ako mga choy pax goods kay anayon ba. Ako na gitan-aw na tutoy ara niya choy pax, sus, ihap din ako sus fourteen ra bagyod. Murag goods na kay ni mga choy, fourteen kay ang mama pig sad fourteen sad. fourteen ang tutoy ni choy pero okay ra goods kayo ni tan-awon lang nato kung buhi ba ni tanan. Ato din ang gimikos-mikos diha choy, way daghang storya gimikos-mikos din nato. Mm. Ang mikos-mikosan din nato diha mga choy pax, adi gyapon ako kalimtan ang pag-drop gyapon nila mga choy, ah, ninety milliliters lang gud. <laughs> Inana ta mga choy pax, di nato kalimtan para kusog sila mo tutoy asa sa ginalig-on lagi immune system pero karon mga choy pax grabe lipaya ni mother.
Grabe lipaya mga Choy Pax, lipay kay mama mga Choy Pax, matik. <laughs> Karon Choy Pax, bless kay taron Choy Pax kay nakadose kita. Although bisag naigo siya sa linog Choy, okay ra Choy. At least wag kita na zero kay namatyan kita duha Choy, tanawa Choy. Oh, patay ganing duha Choy ha. Dagko ang prabuyag Choy. Mm. Sa linog na Choy. Sa linog na porma na ginang baktin Choy. Dili sa na barbo kay barbo Choy kato pa man di pa porma ang baktin Choy. So mura pag mga bato Choy, murag lapok. So salamat kay mga Choy Pax kay nakadose gyapon ta bisag namatyan tag duha. Ah, okay ka na Choy. Mate kay Choy, oh, Mama Pig, oh, relax na kayo. twelve heads mga ka-Choy Pax, goods kayo na ako napilian sa mga anayunon. Sus kamo kung willing kayo mo mag-anay dra, amatik na mga Choy Pax natay mga available ng mga anayunon Choy Pax. Ah, goods kay mga Choy Pax, naglabi ang mga bayian ni. Hmm. Quality kay mga Choy. Sus, abi na ko ma-pildi na sa ko mga Choy kay matik man gyud nag-unam ko ng patay gud. Ah, uh, kung nagkaduha ba sus, grabe maya na ko Choy. Pero okay ra mga Choy Pax kay um, nagting positive lang gyud ko Choy. Ana lang gyud mga Choy Pax, wa ko mag-expect na muna ni pa kadaghan Choy. Mm, sulit gyud Choy, sulit, sulit kay nga to ang pag-alaga Choy, sulit ang pagbantay mga Choy Pax. So kana lang sa mga Choy Pax. Peace out. Mm, God bless mga Choy.